Si tatay po, na dinala kahapon sa ano, sa may, sinugod po namin sa ospital. Sinugod po namin sa ospital. Nanginginig po siya siya, nakabalot sa kumot.
Ay, naku. Uh,
Opo, nanginginig po siya.
ito na nga po ang hindi namin inaasahan na ayaw po naming mangyari. Bigla na lang nanginig eh.
Nanginginig.
Who's that?
Oh. Ah, ito.
Uy, ginabi na si Kuya R C.
Oh, na-cash out ko na yung pinadala ni Ma'am Carla. Ito, pinili natin ng manok para sa bukas na ipapadala natin at bigas para ay ano natin sa kanya ng kanin.
Ah. Para kay... Oo. Si tatay, para kay tatay bukas.
Oh. Oh, para kay tatay bukas ng umaga.
Oo. Dapat maaga pa, no?
So, oh, maaga talaga tayo kasi may schedule ang pagpapadala ng pagkain doon.
Yan.
So, ito yung sukli. Ah, ayan ako.
Mm. Sukli. Uy, may sukli pa.
Uh, ito yung sukli niya. Oo.
Ito yung sukli galing kay Madam, ano, uh, Carla ng Iloilo. Ayun, ito may sukli pa po. At binilan ni Kuya R C si tatay ng pangtinola bukas para maihatid sa ospital.
Uh,
Ano oras natin yan ihatid ulit? Uh, bukas kay R C?
uh, six to six thirty kasi kailangan umabot yan dahil ano, yun ang ano nila schedule pag ano pag bibigay ng pagkain.
Oo. Hmm, six to seven lang, no?
Oo. Oo. Kaya kailangan alas singko trenta pa lang lutuin mo na siya para
Tapos, hmm, five thirty. Tapos, ano, no? Ibibigay lang natin yan sa, ano? Sa nurse.
sa Oo, abot kasi hindi tayo pwedeng pumasok doon dahil isolation area yon.
Oo.
Hindi tayo po pwedeng pumasok dahil bawal, walang bantay kat sino.
Hmm.
Hanggang pintuan lang tayo.
Okay.
So iabot natin ito, yung uh, ulam na maluluto bukas para kay tatay, eh, ano natin.
Hanggang pintuan. Bukas. Sige. Sige.
Ah, sige.
Eh, parang matamlay ka ngayon, ano ah, Kuya R C ah.
Nalulungkot ako sa naging kalagayan ng tatay eh. Parang masama rin naging pakiramdam ko. Pero okay lang yan.
Mm.
Kaan natin para makatulong lang kay tatay.
Mm. Kahit nga rin ako, di ba, kahit hindi natin kaano-ano pala si tatay, pero parang napalapit sa atin, medyo malungkot din yung nangyari sa kanya, no?
Oo, kaya medyo matamlay din ako ngayon.
Mm. Sige, at bu- bukas, oh, paghatid natin, pasiyahin na lang natin si tatay sa paghatid natin ng pagkain.
Sige, ano ako. Oo, sige. Sige ba?
Ayun. Uwi na.
Uwi na ako.
Uwi na, sige.
Para ano, sige, bye-bye.
Ingat. Bye-bye. Thank you. Bukas ah, agaan mo.
Ah, oh, sige, sige. Agaan ko na.
Ayan, sige. Yun. Ayan, uh, good morning po sa inyo. Time check, uh, five fifteen ng madaling araw, no. Gumising po talaga ako ng maaga para uh, iluto yung binili kagabi ni Kuya R C. At gagawa tayo ng tinolang manok para kay Lolo Berto, no. At ihahatid natin mamaya dun sa ospital kasi uh, may time sila ng paghahatid ng pagkain, uh, six A M to seven A M lang po. Tapos um, hindi po kami makapasok sa loob ng kwarto dahil naka-isolate po si tatay, no.
Uh, ipinagbabawal po yung uh, pagpasok. Pwede naman daw pong pumasok uh, para may bantay si tatay, pero uh, hindi ka na po makakalabas kung sakaling pumasok ka. Uh, yun po yung sabi ni Nanay Marico, no. Ayun, mamaya-maya pupunta na po kami ni uh, Kuya R C doon sa hospital para maghatid po ng pagkain, no. At tara, gawin na po natin. At ayun po, habang nagluluto tayo ng kanin at uh, ulam ni tatay, kumuha po ako ng ballpen at papel para sulatan po si tatay at palakasin yung kanyang loob po, no. At isusulat ko rin po yung mga sponsors po natin dito. At syempre po, kaya po nag-sponsor yung mga yan, eh nakakaramdam ho sila ng hindi lang ho awa, kundi nakakaramdam ho sila ng pagmamahal kay Tatay Berto, no. Kaya isasama ko po sila dito po sa sulat na gagawin ko. Gaya nga po ng sinabi ko kanina, hindi po tayo uh, makapasok sa loob ng kwarto ni tatay dahil naka-isolate po siya, no. At ito lang po yung tanging paraan na magagawa natin sa ngayon, ang bigyan po siya ng sulat at palakasin po yung kanyang loob. Mabasa niya naman po na meron pong naghihintay sa kanya na mga nagmamahal. Kaya Tay Berto, magpalakas po kayo dyan ha.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Good morning! At ayan, paalis na kami para dalhin yung pagkain kay Lolo Berto.
Okay, bukas mo na yung ano. Ano tayo?
At ayan, palabas na si Kuya R C.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from.
At ayun, naihatid na nga namin kay Tatay Alberto Torrivillas yung uh, kanyang pagkain.
Yeah.
At mamayang tanghali, magkikita raw kami ni Nanay Marico, no, para bisitahin niya rin si Tatay Alberto.
Salamat po sa sponsor na nagbigay ng pagkain ni tatay. Gan- ganun pa man, eh, may natira din, kaya lang sabi namin, eh, lalaan pa rin namin yung kay tatay.
Opo. Mm.
Unti-unti namin ibi, i, ano yung binigay ng, ng sponsor.
Sa lahat po ng nag-sponsor ulit, maraming salamat.
Oo.
At dahil po dyan, eh, hindi ho kami nahihirapan na magpaabot ng tulong kay Tatay.
Oo.
Lalo hong gumagaan dahil po sa inyo. Ayan, maraming salamat po ulit.
Maraming salamat po.
See you.